Ito mga papansin nyo mga idol, kahapon yung binaba namin yung mga yero. Yan, dito sa Constellation. Ayan, latag na to mga idol kung mapapansin nyo. Pero itong portion na ito mga idol, kung mapapansin nyo, may firewall pa to. Kaya pansamantala, nilagyan ko na to para maka, makagawa rin sila sa ilalim. Kasi kung hindi namin gagawin to, mangyari, hindi sila makaka-hollow block sa ilalim. Para, kasi parang mababasa sila. Kaya magkabila niya mga idol, walang insulation to. Babaklasin ko to. Pag tinawagan nila ako ni Buboy Foreman. Yung area na to mga idol, yun, back to back yan. Kaya kung mapapansin nyo, yan. Walang mga ano ito, walang mga, wala pang insulation tong area na to. Pati yung kabila mga idol, wala pang insulation yan. Pero ito, pansamantala, nilagyan ko ng ridge roll. Yan, para yung pag umulan man, yung tubig hindi papasok doon mismo doon sa insulation. Kasi pag napasok ka ng tubig yan, mapapansin nyo, hirap hanapin ang tulo niyan. Ay, importante, may pansamantalang ridge roll. Pero naka-alignment na yan. Pag binalikan ko yan, mangyari mga, mga idol, ito lang yung babaklasin ko at saka yung yero. Pero yung gitna, hindi ko babaklasin yan. Yung dulo lang. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday po sa inyo mga idol. Ayan, latag na to mga idol kung mapapansin niyo. Ayan, pinultex ko na rin. Ayan. Ngayon, kakaltasan na lang yan. Sa sunod balik ko mga idol kasi tatawagan nila ako pag halimbawa tatanggalin yung yero para mag-asinta sila kasi mataas to. Kasi pag uh, hindi namin lalatagan to, hindi sila makagawa sa ilalim kasi papasukan sila ng tubig. Ngayon, pag inasinta nila to mga idol, mga follower, yan, tatanggalin ko to para hindi madudurog yung yero. Pansamantala lang tong apat na piraso bawat dulo. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Friday. Ayan, kung mapapansin nyo mga, uh, happy Saturday mga idol. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan, may stiffener na yan. Nilagyan na rin namin yan kasi kung mapapansin nyo halos walang kapitbahay. Ayan. Pag lumalakas ang ulan o hangin, baka sungkitin. Kaya kailangan bago, bago namin iwanan, kailangan may stiffener na at naka full text na. Ah, okay, thank you. God bless mga idol. Mapapansin nyo mga idol yan. Ayos na yan. Yan, yan. Kung mapapansin nyo, yan. Nagpasobra din ako sa kabila. Ayan. Babaklasin ko lang tong isang ridge roll pag binalikan ko para masinta nila. Para hindi madurog yung yero. Ngayon, makagawa sila sa ilalim. Kahit umulan, umaraw, nakasip yung mga construction worker natin, mga kasamahan natin dito sa residential na to. Ay importante, nakatulong din tayo sa kanila na hindi sila maulanan, hindi rin sila mainitan. Uh, give and take lang ang kailangan natin mga idol, mga follower. Ayun mga idol, ayos na. Yan, babalikan ko na lang to sa susunod na araw. Pag tinawagan nila ako, ayos na. Ang importante, nakagawa na sila ng maayos at na nalagyan ng yero para sila, hindi sila mahirapan balang araw, ba, mga susunod na araw. Okay, thank you. God bless mga idol.
Lipat na naman tayo sa isang project mga idol, yung inakit natin kahapon na yero na mahaba. Ay, importante ito, nahabol ko to mga idol. Okay, thank you, God bless. Ay mga idol, ayos na. Kahapon lang to mga idol, two days lang to. Ayan, kahapon namin, binaba namin yung yero, tapos ginatiran namin to. Ngayon, pagdat pagdating ng kaninang umaga, ng Sabado, ngayong araw na to, nilatagan namin to. Ito na yung accomplishment mga idol. Two days lang to mga idol, dito sa Constellation. Ang foreman nito mga idol, ang contractor si Boboy Foreman. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Yan. Ganda. Okay, thank you. God bless.